Pinag-away kami ni Vice Ganda sa social media, Juliana quoted. Pinag-away kami ni Vice Ganda sa social media, Juliana quoted. Nagbigay linaw ang komedyante na si Juliana Parizcova Segovia sa mga ulat na naglalabasan tungkol sa umano'y hidwaan sa pagitan nila ni Vice Ganda. Iginiit ni Juliana Parizcova Segovia na walang anumang alitang personal sa pagitan nila ni Vice Ganda at inihayag na ang kanilang pagkakaaway ay umano'y nagmula lamang sa usap-usapan sa social media. Hindi naman kami magkaaway. Pinag-away kami ng social media. Pero kami ni Meme Vice Ganda, alam na namin kung ano yung meron kami ngayon. So mas pinipili na rin namin yung maging mas tahimik, pahayag ni Juliana Parizcova Segovia. Dagdag pa niya, wala silang personal na hidwaan ni Vice Ganda. At ang mga pangyayari ay bunga lamang ng mga hindi pagkakaintindihan na umusbong sa social media. Nilinaw din ni Juliana Parizcova Segovia na nagkaiba sila ng opinyon sa nakaraang eleksyon, ngunit ito ay hindi dapat maging sanhi ng anuman pang intriga sa kanilang pagkakaibigan. Bagamat nagkaroon ng iba't ibang pananaw sa politika, ibinahagi ni Juliana Parizcova Segovia na nagpadala siya ng mensahe kay Vice Ganda nang bumalik ang Miss Q and segment at nagkaroon ng positibong tugon mula dito. Inamin rin niya na nagbigay siya ng pagbati kay Vice Ganda sa kanyang naging tagumpay sa Magpasikat segment ng programa. Sa kanyang pangwakas na pahayag, nanawagan si Juliana Parizcova Segovia na itigil na ang mga spekulasyon at intriga tungkol sa kanilang samahan. At ipinaabot ang kanyang kawalan ng nais na magkaroon ng kaaway.